Ayan, umihi pa talaga siya, oh. Dumayo pa siya ng ihi, oh. Oh, tumae din. Ninenervyos? Na-stress ka? Hello guys, good morning. Ayan, meron tayong gagawin ngayon. Ayan, kasi masyado nang mahaba ang kanilang mga balahibo. Kaya going to grooming tayo ngayon. Ito siya. Uh, meet Oslo. Papag-grooming siya ngayon mga kalogs. Yung isa naiwan pa. Yung dalawa nandito pa, oh. Yan, ayan sila, oh. Yan si Yuri at saka si Kelly. Ito si Oslo. Yung tumatahol sa taas si ano yun? Si Denver. Eh, kukunin natin mamaya pati si Denver. Patali muna natin siya. Tali natin. Ay, dito tayo siya. Oh. Ito lang, malapit lang sa amin yung pagupitan. Ito. Ay. Oh, dito siya. Oh. Oh, sakto-sakto tapos na yung isa, oh. Ayan. Hindi natin pwede pagsabayin. Makulit. Oh, dito ka na, ikukulong ka na. Oh, babalikan natin kuya mo. Ay, kuya mo. Ading mo pala. Hindi. Try mo. <laughs> Hindi, hindi. Wala na. Ah, half inch hanggang half inch. Tapos beer, beer cut.
Beer cut lang.
Oo. Pwede na ba? Baka na. Eh, kunin ko si ading mo. Kaso iyak to pag iwanan ko eh. Naka lang, stay. Stay. Good dog, stay.
Nakakalahati ng buhok niya.
Ah, uh, i-try mo lang one inch. Kasi masyado silang maano sa ano.
Na.
One inch tapos beer cut mo. Dati naman natin nyo naman nagupitan yan. Pangala, pangatlo niya na. Pangatlo na. Pang three times na ngayon. Kunin ko kaya isa. Apat yan sila eh. Kaso hindi ko pa pagupitan yung dalawang babae. Pagbalik ko na lang po, kunin ko muna isa. Kunin natin isa. Kunin natin yung isa. Hindi natin kaya mapagsabay. Ito isa. Oh, Kelly. Yan si Kelly. Ito si Yuri yan. Si Yuri. Ito naman yung isang dadalhin ko. Oh. Makulit. Si Denver. Ayan, si Denver. Halika ito. Denver. Yan. Si Denver. Ay, Denver. Tingin dito. Ayan o. Yun o. <laughs> Ayaw niya tumingin. Halika na. Ano ate? Ate! Ah. Oh, isa na itong gate. Ay. Hmm. Ano, ayan. Kulit. Oh, oh.
Pasok muna dito, ha? Pasok muna dito. Pasok muna doon. Doon, pasok. Stay. Stay. Mm, no. Nah. Sit up, sit up, sit up. Sit up. <laughs> Oh. Walang muna siya. Ayun na isa, si Oslo. Hmm. Ayan, umihi pa talaga siya, oh. Dumayo pa siya ng ihi, oh. Oh, tumayo din! Nininervyos? Na-stress ka? Na-stress ka? Sige lang, sige lang. Na-stress ka? Na-stress ka? Hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na. Na-stress ka? Oh, yeah. Nagdala ng... Hala, hindi ka hindi pa natapos magwiwi. Ano yan? Uy, nakakalaga. Pwede ko ano? Pwede ko ano? Okay na. Ligo na, oh, ligo na. Ay. Yan, ligo na siya.
Yung dalawa sila, oh. Yung isa naligo na, yung isa hindi pa, umpisa pa lang. <laughs> Sila rin oh. Yung sila. Yung dalawa, buka-bukas na magupitan yung dalawa. Yung dalawang babae. Yun. Yun, oh. Ay, sila, oh. Mga sila. Sila! Come sila! Denver! Come! <laughs> Halika, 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 halika. Okay. Huwag na lumabas. Ayan sila. Sit na dito, come. Sit. Ay, sila, oh. Ayan na sila. <laughs> Ah. Ano yung ginagawa niya? Denver. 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 Nakikita yung puwit mo, oh. Wait. Halika na, halika na. Hey. Hey.